Ayan po, dito po tayo sa warehouse. Ayan, maraming ginagawa dito. Ayan o. Sa ating mga customer dyan, huwag kayong mahiyang mag-PM sa akin. Kung may problema kayo sa mga e-bike nyo, ayan, PM lang kayo ha. Gawa natin ang solusyon yan. Ayan o. Ito mga brand new natin, ayan o. Ayan, dealer din tayo ng mga brand new na e-bike. Ay, mga brand new po yan. Ayan, oh. Dito lang yan sa warehouse natin. Ayan, mga ganyang klase, baka hanap niyo yan. Oh. Ito, 4 wheels, oh. Ayan, bagay na bagay sa inyo yan. Maganda yan pang service sa mga bata. Ito, malaki to, medyo malaki to. Ayan, PM lang sa presyo. Ayan, mga cutie pie na 3 wheels. Ayan, oh. Mga ganyang klaseng 3 wheels yan, matitibay yan. Ayan po. Hindi kayo magsisisi dyan. Ayan, 4 wheels, oh. Ito, second hand lang yan. Yung green yan, second hand yan. Mga walang plastic, second hand na lang yan. Pero yung mga naka-plastic pa na ano. At, no, mga natanggalan ng plastic. Ito, brand new yan, brand new. Ayan po, mga brand new. Brand new na 3 wheels. Magagandang klase naman yan. Sulit ang ano nyo dyan, pera nyo. Ayan po, oh. PM lang kayo, ha. Mga naghanap ng 3 wheels dyan, 4 wheels. Marami tayo dito. Ayan po. Ayan, brand new, brand new. May second hand tayo. Ito, may ano din dito, gawaan, repair. Ayan, oh. Ito mga single ba hanap nyo? Marami dito. Ayan, brand new na single. Second hand, meron din. Ito mga brand new, maliliit na single, oh. Baka gusto nyo pan-service sa trabaho, maganda yan. Mga malalapitang ano lang, distansya ng trabaho. Ayan po, mga brand new po yan, ha. May magaganda rin tayo mga single, malalaki. Mga pangmalakasan na. Nandun sa likod. Ito mga second hand natin, oh, 4 wheels yan, mga nakatambak doon. Ah, marami dito. Ayan, PM lang kayo sa mga hinahanap nyo. E-bike.
Doon tayo sa likod. Yan, marami dito malalaking single. Oh. Ayan po ang sinasabi ko sa inyo. Gaganda ng mga e-bike na to. Malalakas na yung mga motor niyan, mga hanggang 3,000 watts. Kaya kita nyo naman, oh. Ganda ng brake system niya, no? Ayan po, mga brand new na mga single para sa mga ano dyan, naghahanap ng mga matutulin na single. Ayan po, ang gaganda ng forma niya, no? Mga pang racing. PM lang kayo sa akin ha, sa mga gusto dyan. Ayan, oh, sulit kayo dito. Ayan, kita nyo naman, oh, parang motor na siya, oh. Parang motor na talaga yan. Pinangkakarera po yan, oh, ng iba. Ayan, oh, tingnan nyo yung itsura niya, no? Parang ano yan ni motor ni ano yung sa Mask Rider Black. Si Robert, ano yun? Kawasaki ba yun? Ganyan motor niya sa Mask Rider Black, oh. Ayan, oh. Pakaangas. Pakaangas ang e-bike na to. Ayan, kung gusto niyo mapormang e-bike. Yan, oh. E-bike lang yan, ha. Pakatulin po niyan. Yan po ay 72 volts na yung mga ganyang e-bike. Tapos ang malalaking motor niyan, malalakas. Pangmalakasan. Ito, parang ano na siya. Tingnan niyo naman po ang ano niya, no? Gulong niyan, saka dynamo niya. Pakaangas niyan. PM lang kayo, wag po kayo mahiya mag-PM. Pag-usapan natin ng presyo. Ayan, salamat, salamat. Ayan, oh, ito puro assemble pa yan. Ayan, mga 4 wheels, ito 3 wheels, 4 wheels. Marami tayo niyan. Yung iba dito second hand naman, oh. Gusto niyo mag ano rin ng second hand, PM lang din. Yan, marami tayo dyan.